Yung,
Ano?
Hindi na pa nagdadrama yan eh.
O- Ano na naman nangyari dito? Wawa?
yung page ko dinelete ni KERNEL.
Ano?
Kaya nakipag-inuman siya sa, nakipag-inuman sila sa akin. Tapos,
Tapos, nalasing ka. Alam mo na nga, alam mo na nga saliwa yung mga ugali ng mga yun. Tapos kapag, kapag inano ka, hiningihan ka ng pabor, sasama ka naman.
bati-bati daw muna eh. Wala munang gulo eh.
Nakikinig ka naman sa kanila, naniniwala ka naman. O ano nangyari ngayon sa'yo?
Ayan, delete page niya.
Nawalan ka ng page, na-delete ka ng page. Anong gagawin natin ngayon? Oh, what's up sa inyo mga chong? Good morning, no? Bali, papunta nga pala tayo ng camp ngayon. Ay, nang aga naman naman. Papunta pa nga lang ako ng camp eh. Uy, Butchik! May kumakatok oh! Ano to, tamad oh. Robert, bakit?
Baka ka ba Biboy oh.
Bakit?
Tignan mo naman kasi.
Yung,
Ano?
Hindi na pa nagdadrama yan eh.
O- Ano na naman nangyari dito? Wawa!
Oh.
Halika dito.
Masok ka si Lillard.
Ang ina mo. Ano na naman yun?
yung, yung page ko dinelete ni KERNEL.
Ano?
Delete ni KERNEL. Page na ito, oo.
Yung page niya? Bakit? Halika dito, halika dito.
Kaya pag,
Hindi kita, hindi tayo magkaintindihan, hindi tayo magkaintindihan.
Eh, ano, ikwento mo boy. Sige boy.
Halika dito.
Ikwento mo, kwento mo maayos.
Bakit? Bakit? Anong ano? Sinong nag-delete? Paano? Paano dinilit?
birthday po ni Robert noon. Tapos inaya po ako ni Mang Ben na ano, nakiusap siya sa akin kung pwede ba daw ako pumunta, pasayahin sila. Eh ako, syempre gusto ko lang naman din makapagpasaya. Eh di pumunta ako ng birthday niya. Ngayon nakipag-inuman siya sa, nakipag-inuman sila sa akin. Tapos,
Tapos, nalasing ka.
Nag-enjoy lang naman.
Sinasabi ko sa iyo eh.
Eh, sumayo-sayo pa daw yan dun eh. Sobrang lasing eh.
Nagpakaano ka na naman, nagpakabakla ba naman.
nakiusap lang naman sila sa akin eh.
Eh alam mo na nga, baliktad yung mga utak ng mga yun eh.
Huwag mo nang pagalitan eh.
Hindi ko pinapagalitan. Paano? Tingnan mo ha, isipin mo. Alam mo na nga, alam mo na nga saliwa yung mga ugali ng mga yun. Tapos kapag, kapag inano ka, hiningihan ka ng pabor, sasama ka naman.
Eh nakiusap sa, sa akin eh. Sabi nila, bati-bati daw muna eh. Wala munang gulo eh.
Nakikinig ka naman sa kanila, naniniwala ka naman. O ano nangyari ngayon sa'yo?
Ayan, delete page niya.
Nawalan ka ng page, na-delete ka ng page. Anong gagawin natin ngayon?
Hindi ko po alam.
Diyos ko po sa'yo, B-boy.
Diyos ko.
Tumigil ka na, boy. Wala na magagawa yung iyak mo, boy. Wala na, delete na eh. Maging aral na lang sa'yo yung ano, yung nangyari sa'yo.
Alam mo na nga kasi, boy, sinabihan ka na nga eh. Alam mo, mga ano yun sa bad, pag may b- nagtitripan ng mga yun eh. Sinabihan ka na paulit-ulit, maraming beses, B-boy. Huwag kang mag dahil pag pag naano ka ng mga yan, ayan na, ito na yung nangyari.
Ayun na, oo.
Sabi na mo, yun lang naman kasi Chong eh. Gusto ko lang naman magpasaya eh. Bakit bakit sa ganun?
Alam ko, alam ko, B-boy, alam ko, alam ko. Mabuti kang tao, hindi ka marunong manlamang. Kaya lang yung mga nag-imbita sa'yo, mga ano yun, mga nalalamang na tao yun. O nakita mo, asan na yung page mo?
Mm.
Wala na. O, imbis na makakasahod ka pa sana sa ads mo. Ano ngayon ipapadala mo sa pamilya mo? Ano ngayon ipanggagastos mo, ipangkakain mo, B-boy? Ikaw naman, Bert, hindi mo naman din pinagsabihan, hindi mo pinigilan.
Paano yan? Lagi kong sinasabihan, tsaka wala naman ako nun eh. Hindi ko nga alam na umalis yan eh. Hindi ko alam na umano yan eh.
Sige, tara, puta. Tara dito, boy, kaysa mag-iiyak ka, halika dito, halika dito. Mga chong! Huwag kang huwag mong pakita umiiyak ka.
Oo.
Mga chong, kapag umabot na ng 20k reacts, gagawan ko ng page ng ano ng bagong page si B-Boy.
Mm, oo, yan, yan, oo.
Tulungan niyo ako, mga chong, tulungan niyo ako. Kasi ayoko ng ano, ayoko ng ganito si B-Boy eh, dahil kapag ano, may problema ang tao din to eh. Talagang siya lang din yung breadwinner sa pamilya niya eh. Pag umabot ng 20k reacts to, mga chong, tangina. Gawa natin agad ng page si B-Boy bukas na bukas agad yan. Sige na.
Tumigil ka na boy, tumigil ka na.
Kumain ka muna doon, kumain muna kayo doon.
Oo.
Akin na yan. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Para mga chong! Pshoo!